Hi guys, uh, ito naman tayo, no? Bilang isang security, kailangan natin magbantay sa ating uh, area. Pero sa ngayon guys, uh, may isang tayong uh, kapwa o isang tao na tutulungan, no, na nandito lang natutulog sa <clears throat> daanan ng quarantine. Uh, itong matanda to, wala. Ngayon lang to guys, ngayon lang dito guys na napunta. Kaya ito pinuntahan namin, kaya ng umaga para to. At bigyan tayo pagkain. Yan guys, habang uh, nakain si Kuya, uh, siya pala guys si Kuya Rafael Rodriguez, taga Santo Niño, Plaridel, Bulacan. Rafael Rodriguez. At ang asawa niya, si Cherry Rodriguez daw. Uh, kaya nanawagan siya kung sana matulungan siya at masundo siya ng kanyang pamilya dito lang sa may uh, uh, Philippine Port Authority, uh, uh, South Harbor. Dito banda sa may uh, Pier fifteen. Yan guys, sa ating tunghayan, yung mga usapan namin ni Kuya Rafael Rodriguez habang siya kumakain. At mamaya guys, atin siyang ano, uh, linisan. Atin siyang bihisan ng damit kasi nga uh, napangi guys ha. Bali, doon sa short siya uh, umihi. Ito guys, uh, sana subaybayan nyo ang aking video para malaman nyo
Pa naman ang apelyido, Rafael.
O sa mga taga Bulacan dyan, nandito si Sir Rafael Gutierrez.
Rafael.
Kaya limang anak daw, taga Bulacan siya. Sa mga taga Bulacan dyan, baka kilala nyo to si Sir Rafael. Hindi siya masyado makita, yung mata niya, parang ano eh. Ano makita kuya? Okay si kuya, hindi masyado eh. Hindi siya
Hindi siya man siya, ano? Matino naman siya.
Hmm? Pinapaalis siya nila? Ano, ano? Hindi ko maintindihan kuya eh. Ano daw?
Sasama rin siya sa bahay.
Ay, Santo Niño, Plaridel, Bulacan. Anong pangalan ng asawa mo? Ha? Jay?
Jilly.
Gili? Jiri? Oh. Asawa mo? Lalaki na. Babae nga, asawa mo. Di ba? Ano pangalan? Chiri. Chiri Gutierrez.
Chiri. Rodriguez.
Rodriguez. O, Chiri Rodriguez sa Plaridel, Bulacan.
Rodriguez.
Nandito si Kuya Rafael. Bakit napunta ka dito, Kuya? Ha? Naligaw ka? Chiri.
Ha? Taga ano ka? Sa, sa, sa Plaridel? Oo. Santo Niño, Plaridel. Oo. Santo Niño, Plaridel. Bulacan. Ares. Oo. Kain ka lang dyan. Kasi baka makita ka, hanapin ka ng pamilya mo, ha? Oo. Oo. Dito ka lang. Baka, oo. Kasi para kung hanapin ka ng pamilya mo, makita ka agad, ha?
Okay guys, uh, sa nakapanood sa video na to, uh, lalong-lalo sa mga pamilya ni Kuya Rafael uh, uh, Rodriguez, no? At mga kaibigan, uh, paki-like and share sa video na to para makarating sa pamilya niya at matulungan at mahatid at masundo na si Kuya Rafael uh, Rodriguez. Paki-like and share lang guys.
Gusto mo ligo?
Thank you very much.
Gusto mo ligo? Hilamos lang, hilamos. Huwag doon ng tabo, tabo na may tubig, hilamos doon. Doon meron doon, tabo. Nandiyan doon ko. Para ma, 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 kuya, para malinisan yung mata mo, kuya. Oh. Ang daming ano, daming kalat para maayos, ha? Para makilala ka ng pamilya mo. Oh, sige, sige. Tubig, boss, tubig, boss. Sige lang. Yung pang, ano, ilagay sa tabo. Ha? Hmm. Hindi na. Ito mo init ito. Ito. Ibigay natin sa ano, sa kay kuya, yung matanda no. Kasi wala siya. Ay, baka, bye. Ah. Tara, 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 tara. Tara, damit mo. Oh. Babarin yung shirt mo. Huwag ka na bumangon. Ako rin yung shirt. Oh, bago to, oh. Oh, may ano pa, oh, may tikita pa. Sige, barin mo na yan.
Bago, bagong bili yan ah. May tag pa.
Oh, bago to, oh. Sige. Taga saan kaya? Hindi, taga Bulacan yan.
Taga Rafael Bulacan daw siya.
Gituan, gituan. Taga Bulacan.
Walang trip. <laughs> Ito, ito, ito. Para may para may ano. Uy, kita tayo ng ano mo. Ano mo nakita lang. Hindi yun. Yung banda na. Para ito ano, wala sa mga Philippine Port Authority. Kaya dito ka sa P P ngayon, kuya. Alagang-alaga ka ng P P A. Pag dito ka, dito ka. Ano na to? Ano to? Tabi mo na yan. Bakit? Sabi ko kasi, ano, malamig. Gwapo ka na, oh. Talaga, oh. Bukas, saka na ma, ano, taas ng pamilya mo, tapos uwi ka dito. Ano pa? Come on. Come on. Yun. One, two, one, two. One, two, one, two. Yeah. Sinilas na. <laughs> Sinilas na. Uy, wala. Sige, sige, bukas bigyan natin sinilas. Ah, ito lang muna kasi. Ay.
Eh, sa Maria, walang tugtog.
Ito tayo, kasi pa mo. Basta. Basta. Oh, sige, kasi pa na. Ayun na yan. Sige, sige. Sige, gusto mo, sige. Para mapagsilas ko. Paano ko magsilas yung marumi pa mo? Ha? Hindi siya, no? Salamat kay Sir Rolly Gumate, yung tagakuha ng video para makilala si Kuya Rafael Rodriguez, uh, taga Plaridel, Bulacan.
Mm.
Kay Ma'am Cherry Rodriguez dyan, nandito yung asawa ko. Uh, naligaw daw siya kaya nandito sa pier. Dito sa may Philippine Port Authority sa Pier South. No? Dito ka kuya muna ha, kuya ito. Dito ka na. Mamaya magkape ka. Ha? O, bigyan kita kape. Par, kape daw, par! Isang kape. Kape! Hindi, kaya na yan. Sige lang.
Tawagan mo.
Nanawagan ako sa pamilya ko. Mga kapatid, punta niyo ako dito. Punta niyo ako dito sa amin.
Ano pangalan asawa mo?
Jerry, Rodriguez,
Cherry. Yung anak mo?
Rap Rap.
Rap Rap. Oh, sige, sa mga taga Plaridel Bulacan dyan, dito si Kuya Rafael Rodriguez.
Oh.
Puntahan niyo siya dito sa may uh, Philippine Port Authority sa may Pier South. Uh, dito banda sa may Gate one, may Bureau of Quarantine. Dito lang matatagpuan si Kuya. Uh, talagang alaga siya dito ng mga security guard ng P P E. Yan Kuya, ha? Uh, pogi ka na. Mamaya, bigyan, ay pagkain mo dyan. Mamaya bigyan ka namin kape, no? Para mapait-initan. Okay na, magwapo ka na, oh. Oh. Bukas, kain ka dito, ha?
Ah.
Oh. Hintayin mo dito pamilya mo, ha?
Oh.
Sige, sige. Yan si Kuya Rafael. Okay, uh, nagkaroon tayo ng kape. Uh, matulungin ito mga kasama natin, no? Uh, ito yung mga kasama natin security dito sa Philippine Port Authority. Ito, uh, si South Par nagbigay ng kape. Ulo, kaya mo to. Ulo, kaya mo. Yan. Kuya, ito yung mga gwardiya ng ano, P P E, ha?
Ayan.
Oh. Yan. Ito si Subpar, ha? Ito yan si Rolly Gumate. Upo ka, kuya. Upo ka kasi baka matumba ka doon ka sa puno. Upo ka doon. Doon. Ito, ito ah, okay. O, yun. Kuya, na yan. Ayan. May kape na si kuya. Ah. Okay na. Uh, kuya, diyan ka lang kuya, ha. Mamaya pag ano kuya, lipat ka doon sa ano, doon sa gwardiya, oh, sa may guard house. Pre, eh, si, kuya, pag naulan mamaya diyan sa. Kuya, doon ka magulan, ha. Silong ka doon sa guard house, ha. Sige, diyan ka lang muna. Oh, sarap, kape na yan, kape. Ito, initan niyo sa ano mo.